Ay, ba't wala si
Si Mabing nga.
Ay, ni si nakanan si, ano yun?
Nilagyan mo dyan, oh.
Si Kuan.
1 over 10.
Dito ka, oh.
Yung balot. Favorite ko kasi to.
Pati na lang ng Kuan.
Dito kami, te. Nausap pa ako.
Sige ka, Auntie Jing. Mabubusog tayo.
Ha?
Dito ka, oh, Mete. Tabi ni Mama.
Thanks, Tita Jing. Sana bukas ulit.
Dito ka. Oh, dito ka. May plato ka.
Parang dito, no?
Dito ka.
Yung tiyan, yung tiyan.
Ni?
Pamantin na po ni
Ate mo lang ulit sa
Ate, dito ka na, ate mo. Kawawa ka naman. Hindi ah, dito ka na ah.
Bawal ang magplato.
Nagba-vlog na eh.
Uy, yung taba. Gusto ko to.
Ay, oo.
Dito ka na, oh.
Agawid kan, sabi ko.
Ne.
Hindi makita sa ano, pero
Hindi mo pa tinawag si Bae. Si Bae Ayaw mo na
Dito ka, oh. Kanin ko to sa bahay na may tutong.
Baka nandiyan nagsasang.
Oh, dito ka nagluto,
Si Bae ah.
Dito ka, oh. Kumain.
Dami, pansi man kayo.
Halika na.
Tawag mo, ang sakit yun. Hindi na ba ipa naman yun.
Hindi nila yung sinasabi ng mga pangit, ano?
Pangit.
Kaya nga hindi ako pumwesto doon. Alam ko kasi magba-vlog sila na. Kumain ka lang. Jacqueline, tumayo ka nga. Iubo mo si, ano.
Shoutout, Auntie Jing. Baka may day 3, ah. Okay lang naman kami. Ay, para kayo dito, oh. Auntie Jing.
Happy birthday, Jing.
Walang panghilo dyan? Puro kain?
Jing, walang ice cream.
Iikutin, iikutin tayo.
<laughs>
Happy birthday, Jing! Ilang taon ka na?
Sasabihin ko pa naman.
Happy birthday, Jing!
26, binisto ka ni Mama Pen, 46.
Ilang taon ka na?
May ano ba siya? May TikTok ba siya?
Saan ba yan? Wala naman. Di naman yata nakikita.
So, good luck kay Auntie Jing. Mag-TikTok ka na lang para mabasa mo. Eh, para mabuo, mapanood mo. Dinog show sa TikTok.
Kanin mo. May tinik dito, ah.
Ang daming puri yan bago magbigay.
Aliw talaga si Miss Tita.
Ang talino niya.
Ang handa, tapos yung pagka-birthday niya, basagin mo.
Bilis ang utak niya mag-isip. Pero meron pinapanood na yun sa TikTok.
Ako lang. Pati yung mga magkakaibigan.
Si Cookie lang.
Ay. Apay, kawa man niya. Awan te, kwa, kurang tao.
Sino si Queen D ba yun?
Kurang tao,
Limited lang kasi yung handa.
Hindi,
Tapos madalas si ano, si Alex.
Apay Jacqueline.
Sina
Yung
Nagdadala ako sa'yo.
Ay, wala.
Apay Jacqueline.
Wala, nagdadala lang naman ako sa'yo.
Ay, ganda-ganda ni Jacqueline galing ng Bulacan ah. Gumanda, no?
May na-expired ba doon?
Dati naman maganda.
Na-expired.
Mas gumanda siya nung nandito.
Dati naman ako maganda.
Expired. Feeling ka naman.
Maganda naman yan eh.
Sige, pagbigyan, birthday mo.
Ano lang sinangag, bigyan niya sa akin.
Jacqueline?
Ang sarap kaya.
Hintayin niya si GR.
Maganda ka, Jacqueline?
Siya. Hintayin niya daw si GR eh.
Sino si GR mo, ate?
Ilang taon
Ibalibag pa ni GR mo yan.
Ibalibag ni Bangag dyan.
Oo nga, ibalibag niya pa, ah.
Ito yung pinakamasarap na part, mga kabarbie. Ayan.
Ilang taon na ba si Bangag?
Yung tiyan.
Siya.
Sa kanya lahat yan, kalahati ng
10.
Hindi, pinakita lang namin. Pero sa inyo kung abot nyo, edi very good.
Allowed.
Yung, Ano yan?
Blood chaser kami.
Meron dyan o ulo.
Ito ah.
Di bali, pinsan mo naman yun ang loko sa'yo.
So yun nga. Pag mayaman na kami, di na kami magdadahon. Sa lupa na lang.
Yumaman sa lupa kakain. Sana yung mga nagbe-birthday, nagpapa-ice cream, ganyan. Yung para masaya naman lang, para mahaba yung buhay nila.
Hindi ko naman birthday. Sino may birthday ngayon?
Para laging fresh yung buhay nila.
Para silang lalo i-bless, yung ganun.
Oo. Lalo pag may ice cream, malamig na malamig yung buhay nila.
Hindi, malamig daw.
Malamang, mamatay ka na, malamig yung buhay mo eh.
Mamatay ka na nga lang, malamig ka pa.
Ano ba yun? Malamig yung buong.
Damala jere, damdama ka to sa plano.
Pakanin mo ah, nanganin nila.
Ito ha, kinakain.
Pakanin mo ah, kasi na lang eh. Kanin.
Awan lang din na po yun.
Ate, nila ka din na po yun eh.
Ang wish ko sana, maglaho yung mga chismosa. Tapos bigla kayong nawala lahat, no?
Wala na magpapasikat sa'yo.
Bigla kayong nawala lahat, no?
Wala ka nagchichismis na ano mo. Yung kabaitan mo, yung ano mo. Wala na magchichismis.
Mila, kanin.
Hindi po ako mabait.
Aminado.
For the clout lang yun.
Mamatay na ako.
Kaya nga, baso nga. Kuha ka ng baso doon, oh. Kuha kang baso doon.
Kuha ng baso niyo.
Wala ka baso doon.
Yung baso. Matay na kami.
Ang galo sa
Ayun na.
Umubong lalaki dito sa likod.
Ano, awan tao pa.
No?
Kumupay lang ah.
Ako lang nakarinig.
Umubo.
Awan pa tumubo.
Sa'yo lang nagparamdam.
Di ba lagi bumubo si ano? Lalo na pagka ano.
Kaya nga wala rin ako na rin.
Tapos kakanta ng California.
Kapakipatuan mang garo dito.
Kasi ginagalaw yung pansit.
Ano yung kanta niya?
Ay, California. Boulevard. Ayaw nga. Ay, pa ng California. Gusto ko Boulevard.
Napay baso ta, Jacqueline.
Tama.
Bakit Jacqueline?
Jacqueline.
Magkuha dyan.
Masubo ka dyan ni mama mo.
Dati kuha na. Di pagkupak ti naganan.
Nakaka-enjoy pag may bangus kasi ito natin.
Malunggay lamang.
Malunggay ti.
Kain ko lang naman si Bae.
Sinusubukan ko na.
Tapos naalala ko nung namatay na si Uncle Jaime. Tatakutin ko si Gilan sa kasi wala pa si Papa sa kasi. <laughs> Ang gilis kayo!
Wala ka dito. Jing, wala ka dito.
Ay, umuwi.
Umuwi ako ng Bulacan.
Kasi buntis siya nun eh. Umuwi siya.
Ay, umuwi.
Namatay yung
Nanay ng best friend ko. Tapos piyesta pa sa amin. Sinundo ako nila nanay ko. Pero nandito na ako nung namatay.
Yung first na gabi, nandito ka no? Pero hindi ka pumunta.
Bawal kasi sa amin.
Okay, busong, buntis ka noon.
Kahit sa amin, bawal. Yung buntis na ano.
Lola ko nga namatay, buntis ako kay Kel. Nilibing at nilibing, hindi ko nakita.
Uray ni Kwan, tatay niya.
Bawal kasi sa amin.
Hindi ako nakapunta, hanggang dyan lang ako sa baba. Ano yun? Ano? Ari. Ay!
Thank you po.
Ay ka.
Tara na, Mari. Thank you.
Pansit? Ang kanta, ay, thank you, ate.
Okay na to.
Yung kanta pansit.
Tapos ka na, Jacqueline.
Luto ni Lola Minay yan, masarap.
Maghugas ng kamay, buhatin mo na.
Sarap yung pansit. Kaya may
Sige, yan kami ya.
Sumanib si Manong Jaime kay Minay kanina siya nagluto ng pansit.
Andun na sa lababo nila. Kaya pala nandito pa siya.
Ayun, sumanib siya kaya, ay, nagtatang ate.
Mama Jay ko.
Sabi mo, paborito niya.
Kinain ng aso!
Nilambong ko. Mas masarap nga yan eh. Yadubok ko makastanan niya kanon ko naman ni Pakpan.
Kumain na ako.
Pumasok kayong dalawa sa loob.
Bakit daw?
Kaya,
Bakit sabi mo? Ikaw ba pinapapasok?
Ito pala.
Bakit? Sabi ni Ikang.
Pusa ka?
Oh!
Kain basan! Basan, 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 babasan.
Alam mo, nailan naman ng aso. Mamaya may paramdam na naman dyan na umupo.
Tapos na yung